Good morning, Chang Marina. Chang Marina is in the house. Pinanawan da ka, no? Wanti kadwa na, guys. Ah, Siyak timang bantay, king katata, Chang Marina. Oh, kumusta ka? Ayan tayo mga iwan king ka, Chang Marina. Napanal na? Ano kaya? Handa mo, mamam mo? Ada is istorya kinsik. Ah, ano ka ay adim amo di napanaan ni Aling Marites. Ibagak kinsik anan napanan na. panan so na amom um, di na na. Napan to di munisipyo. Ta adda kanu waras ti gobyerno. Ay Ta. Adi. Sino? Agi di masapol dang agtalon. Abuno. Fertilizers, amom um, ti fertilizers abuno. Ah, uh, dapat lagi insecticides, nya pa lagi pag-spray pesticides kasi dai bukbukol well, ayo at hindi talaga makadengdeng eh si dig na pa napayag na ayo ayo i mean tutulong tulong at ah, imang mangagan ay tulong na ba uli uli ta am um, mom dinapanan ni Aling Marites adi adi napan today munisipyo ta adawaras di no, piabuno pag-spray Ken bukbukol. Jaka mo pa yun ano, nilagay jay isang put nanto malalaman. Wen timulmula. Duha ada yung munsan bagida bag ya. Bagida ka bagida nga road. Adi kan day kan ay kan manan aka sa bali manan a. Wen idi sa bali man tatan a. Ah. Adim -am, amo ay kananayon ayon ay dawaras. Idi basta pa nagtatalon manan a. Tinawen nga dawaras dito ay Burgos. No kasta nga pa nagtatalo naon ad dawaras. Nawatam tiang Marina. <laughs> naik kang naman na yun. Tina Wen, Chang Marina. Oh, shout out, Chang Marina. <laughs> oh, makaawat kan, makaawat kan tuman Tikwan, Senior City Nandali man yun. sana all. Magsiswerte na kiti man kada Senior citizen tatang Tata nga, pachempo. Tama, warwarasan da. Talang agaw awaton yun. dan.